Ah, meron na naman. Wow! Ang galing.
Laki ito.
Ang laki, malaki. Siguraduhin mo, King. Oh. Ganadong ganadong kaibigan natin maghatak, oh. Ng ano. Meron na naman. Ang laki. Ay, nakuha, nakuha, nakuha.
Karpa, karpa.
Karpa na malaki. Laki.
Grabe, laki.
Wow! Ang laki ng nahuli namin karpa.
Grabe ito, no? Grabe. Hagisan natin.
Oh, sige daw. Subukan mo daw. Ayan, nagbukas na tayo ng ilaw.
Ilaw mo, ilaw.
Ayan, oh. Dito lang ako sa likod mo, King, kasi baka matamaan ako, no. Hello po, good evening po sa lahat ng mga viewers po natin. Ayan. Wow!
Nakuha na.
<laughs> Isang hagis.
Isang hagis lang ito.
Talagang huling-huli ka agad. <laughs> Ang galing.
Grabe.
Ang galing mo, King, ah.
Isang hagis lang yun.
Isang hagis, pinakitaan kaagad tayo ng ating kaibigan ng ano, ng isang malaking isda. Malaki ba yan, King? Ay, maliit lang.
Wait lang, wait lang.
Siguro mga one fourth. One fourth lang.
Pwede siguro.
Pero pwede na rin yan. Good size. Oh, wow. Pakawalan mo na lang yan, King.
Dandahan nyo na.
Maliit.
O, pakawalan natin.
Oo, maliit lang man yan.
Malaki yung ano, huntingin natin.
Oh, maganda din yung malaki. Tapos makukuha pa tayo ng karpa ba? Hello to our nine live viewers. Good evening to you, my friend. Uy, meron na naman. Oh, pangalawang viewers ng kaibigan natin. Oh, may nahuli na naman. <laughs> Ang galing mo, King. Isa ka talagang the best. The best hunter.
Saan yung pantanggal mo kanina?
Samahan nyo kami sa aming snagging time. Kasama natin si Gayem Erking T V. Oh, ang galing pala mag-snagging ng kaibigan natin.
Dapat, no? Kaya pamprito, no?
Ha?
Pamprito.
Oh, dali mo yan, King. Pamprito.
Lagyan natin sa lagay natin.
Ang galing, ang ganda pala dito mag-snagging. Good catch from heart. Yeah, my friend, good catch. My friend is really good catching fish using the snagging. This is what we call snagging. Oh, wow. Oh, meron na naman. Oh, parang meron na naman. Nakawala. Nakaalpas. Sayang. Damihan nyo. Ayan, opo. Subukan namin makahuli kami ng marami. Kasi para may pang-ulam-ulam kami ng kaibigan natin na si Gayem Erking T V. Ayan, good evening po sa lahat. Ayan, si tinutulungan po tayo ng ating kaibigan na si Gayem Erking T V. Ni kaibigan natin na mag-snagging. Kasi alam po natin na mas magaling yung kaibigan natin na, na yan mag-snag ng isda. Yun, no? Wala pang nahuli. Sana makahuli naman. Mag-ingat ka dyan, idol.
Yan, meron na naman. Wow! Oh, ang galing.
Laki doon.
Ang laki, malaki. Siguraduhin mo, King. Siguraduhin mo.
Nakatakas.
Hala, nakatakas.
Takas, ang laki nun.
Hala, sayang.
Siguraduhin ko sana eh.
Sayang naman yun.
Takas.
Baka meron pa. Marami pa naman yan dyan eh. Nandito na tayo sa likod ng kaibigan natin para maano tayo, safe ba? Oh, sayang. Sayang nga. Sayang yung huli ng kaibigan natin. Malaki sana daw, kaso nga lang, nakaalpas. Oh, meron na naman.
Takas na naman.
Hey, King, hagis lang ng hagis, King. Makakuha din tayo ng malaki. Ganito yung style ng ano natin, ng fishing adventure natin kasi wala tayong buta. Ayan, meron na naman. Wala, nahirapan yung kaibigan na, ay, maliit, no? Pamprito-prito lang, oh. Pamprito-prito.
Pwede na to.
Wow, ang galing.
Pwede na to, no?
Oo, ah, pwede na yan, King. Pamprito-prito lang. Yan, oh, wow, pamprito. Maraming salamat sa always na suporta po sa ating fishing adventures ni Birador Vlog. At siyempre, kasama din po natin si Gayem Erking T V, ang ating napakasugid na kaibigan at kasama natin sa ating fishing adventures. Na mahirapan ka, King, no? Ah, medyo maliit lang yung nahuli ta. Pumasok talaga sa ano, sa katawan niya. Ang maliit, pero okay na rin yan. Panprito. Yan, sana makarami pa kami ng kaibigan ko. Snagging time. Ganyan, nasubukan nyo na ba yan mga kaibigan, ang ganyang style ng panghuhuli ng isda? Yan, Master Nulit, nasubukan nyo na ba yan, idol? Kasi dyan sa Batangas ay napakarami rin ho yung mga isda dyan kasi malapit kayo sa dagat. Marami na po ay ma master. Siguro mga nasa sampu na rin. No? Oh, ganadong ganadong kaibigan natin maghatak oh, ng ano, ng pang-snack. Yun, meron na naman, ang laki. Nakuha, King? Ay, nakuha, nakuha, nakuha.
Karpa, karpa.
Karpa na malaki. Wow! Wala, <laughs> jackpot. Naka, karpa ba yan, King? Wow, naka-jackpot din kami ng karpa. Oh, karpa na malaki. Oh, di ba? Panalo. <sighs> Ang galing mo, King.
Jackpot-jackpot lang talaga. Wow, oh. Talagang sinigurado na ng kaibigan natin yung karpa. Wow, oh, ang haba. Uy, siguro mga nasa isang kilo na rin siguro yan. Tingnan natin, ano ba yan? Kung gaano ba yan kalaki?
Grabe, laki.
Wow! Ang laki ng nahuli namin karpa.
Grabe.
<laughs> Ang galing. Kahit makahuli pa tayo, kahit tatlong ganyan lang, aba.
Lagay, lagay.
Yan, marami na kami nahuli. Kahit makahuli, maka, makahuli pa tayo kahit na ganun lang kalaki ulit, aba, pwedeng pwede na.
Ng karpan, laki. Dapat.
Yan, tuloy-tuloy lang kami sa aming snagging. Kasi sana makahuli pa kami ng ganun kalaki. Kahit ganun lang kalaki na ano, na karpa pa. The best na yun, panalong panalo na po yun. Tag-iisa na kami ng kaibigan ko. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-share ng aking live. Oh. Yan, ang galing ng kaibigan natin. Nasubukan niyo na rin ba yan mga idol? Ang ganyang klase ng snagging, ng panguhuli. Tuloy-tuloy na tayo sa ating fishing adventures kasi gusto ko pong madagdagan yung mahuli na karpa. Yun, meron sana. Wow, meron na naman, King. Karpa na naman. Ay, tilapia pala. Akala ko ay karpa. Tingnan natin kung ano yung nahuli ng kaibigan ko, kung gaano kalaki. Wow. Oh, malaki. Nasabit sa tiyan. Nasabit sa kanyang kuwan, nasabit sa kanyang kanyang katawan, sa malapit sa ulo. Kasi may naunsi na kaming nahuli. Wow, ang laki idol. Opo, napakalaki. Yan oh, ang laki ng nahuli namin na, na tilapia. Kung ganyan lang sana katataba yung mga mahuhuli naming tilapia ba, ang sarap yung masimasin.
Putol.
Ha?
Putol.
Naputol sa kanyang kwan?
Dalawa na. Laki oh.
Ang laki nga. Yan, nakarami na kami ng malaki na tilapia. Wow! Panalo.